Hi cooks! It's another cooking day. So today magluluto ako ng pata. So meron ako ditong mga patang nakakat na or nakaslice na. Titimplahan ko lang siya muna or isi-season ko lang muna siya ng salt and pepper. Lagyan ko ng konting cooking oil. And then imamassage ko lang. And then i-rest ko lang muna to kahit mga five minutes lang para lang kumapit yung nilagay kong seasoning. So dito pinapainit ko lang yung kawali. Cooking oil. Spread the love. Unahin ko munang i-fry itong mga saging na saba. Kung ayaw nyo naman itong i-fry, okay lang. Pero mas maganda kasi yung naka-fry siya para mas lumabas yung lasa. So, pinagsama ko na lang silang lahat dito. Dito na rin ako magpapalambot. Hindi ko na siya binawasan ng mantika kasi konti lang naman yung mantika. Lagay ko lang tong sibuyas at bawang. One half cup ng soy sauce. Pwede kayong gumamit ng peppercorn. Pero ito gagamitin ko yung ground pepper. Lime soda. Any lime soda na available sa inyo. Pwede kayong mag-add ng sugar, pero dahil itong lime soda ay matamis na, kaya hindi na ako mag-add ng sugar. Maglalagay din ako ng water. So dito mag-start na tayo magpalambot. So ko-cover ko lang and then lulutuin ko lang siya hanggang sa maging tender. Check na natin. So malambot na siya kasi kumakalas na siya. Lalagay ko lang tong banana blossoms or yung bulaklak ng saging. one fourth cup ng sukang Iloko. So lulutuin ko lang yung suka.
Ang saya nila. So this time, pwede ko na itong haluin. Yan. Kasi pag bagong lagay yung suka, alam nyo na yan. Huwag natin agad-agad hahaluin dahil may tendency papait. So itutuloy ko lang yung pagluluto nito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung karne. Alam niyo yung kumakalas talaga yung taba sa laman. Ganun. Pero titikman ko muna siya para makapag-adjust ako sa lasa. At para malaman ko na rin kung luto na ba yung suka. Ang sarap. Hindi pa gaanong luto yung suka. Hindi na ako naglagay ng sugar. Medyo manamis-namis na siya gawa ng ating lime soda. Tatakpan ko lang ulit. Siguro another ten minutes. ten to fifteen minutes. Check na natin. Wow. Okay na to mga mi. Malambot na siya. Check natin. Yun, no? So, okay na to. Ilalagay ko na to mga saging na saba na. Na-fry ko naman na to. So, okay lang na ihuli dahil luto na to.
Paksiw na pata. Sa sobrang sarap nito, mapapa-extra rice ka talaga. Tingnan mo, ang lapot to. Sagad sa sarap nito. Grabe. Thanks, Nanna Cooks, sa masarap araw-araw na pagkain.
You're welcome.
Totoo.
Ulo mo, de.
Ito yung sinabi niya. Malapot-lapot. Mas malapot sa pagmamahalan niyo. Maligat. Kasi ligat ng pag-ibig mo sa kanya.
Maligat.
Masarap. Mas masarap kaysa kay ex.
Shout out sa'yo, ex.